Hello po sa lahat po ng mga Dabarkads at sa lahat ng mga talaga namang nag-aantay patungkol sa issue na inilabas na naman ni Mister Anjo Yllana or kaugnay sa bagong pahayag nito na may kaugnayan sa dati niyang katrabaho sa Eatbulaga na si Miss Pia Guanio, no? So, pag-usapan po ng isang uh, panibagong statement or pahayag si Anjo Yllana na tila baga ginagawa niya lang pong entertainment, no? Ang ilan sa mga naging katrabaho niya sa Eatbulaga. So, matapos nga po niyang uh, puntiryahin isa-isa ang ilan sa mga naging uh, co-host niya sa Eatbulaga, ngayong araw naman ay nagte-trending at pinag-uusapan sa social media ang ilan sa mga pahayag nito patungkol kay Miss Pia Guanio. Si Miss Pia Guanio po ay
I confirm. Good afternoon, Dabarkads! I'm Pia Guanio Mago, ang J-Lo ng Alabang. Totoo ba? Hayaan nyo na. At naniniwala sa kasabihang, mas mabuti ng flat ang gulong, wag lang ang ilong!
We've got candidate
Peace! Peace! Peace!
Come on down from Isabela, candidate number three.
Para lang po sa kaunawaan ng lahat, si Miss Pia Guanio po na mas kilala or yung kanyang full name is Liana Pia Coronado Guinio or Gunio, noong October twenty-four, nineteen seventy-four, siya pinanganak sa Maynila at sa Pilipinas. Nagtapos siya sa University of the Philippines, Diliman at kilala siya sa kanyang pagiging masigla at sunshiny na disposition. Noon pa man ay madalas siyang binabanggit bilang isang sunshine girl sa lokal na telebisyon. So sa kanya na pong career, simula bilang traffic import, uh, traffic reporter. Nagsimula ang kanyang karera noong nineteen ninety-nine bilang isang traffic reporter para sa Caltex Roadwatch. Mula rito, nakuha siya, nakuha niya ang atensyon ng Lakbay T V, isang travelogue channel na nagbigay daan sa kanyang paglago sa industriya ng telebisyon. So, paglipat niya sa mas malalaking programa, sumali siya sa A B S C B N bilang host sa alas singko trenta. Noong two thousand three, lumipat siya sa G M A Network at naging co-host at uh, ng Eatbulaga at isa sa pinakasikat na variety show sa Pilipinas. Bukod sa Eatbulaga, nag-host din siya sa mga talk show tulad ng S-Files at Showbiz Central. Isa sa pinakatanyag niyang tungkulin ay bilang anchor ng segment na Chika Minute sa primetime news program sa twenty-four Oras ng G M A. Pagkatapos ng eleven years, umalis siya sa twenty-four Oras noong May twenty fifteen at pag-alis niya, sinabi niyang nais niya bigyan ng maraming oras ang kanyang pamilya, partikular ang kanyang anak na si Scarlett kasama ng kanyang asawang si Steve Mago. Ipinalit sa kanya bilang host ng Chika Minute si Iya Villania. So, si Miss Pia Guanio po ay uh, isa sa mga naging karelasyon ni Bossing during the time na siya po ay napasama dito po sa Eatbulaga. No? Nagkaroon po sila ng relationship hanggang itong si Miss Ruby Rodriguez at itong si Miss, uh, yung kanyang napangasawa ngayon na si Pauleen Luna ay talagang ano po sila doon, mag-ina. Parang ano, ang peg ni Miss Ruby kay, kay Pauline bilang mag-best friend sila sa loob ng uh, dito po sa Eatbulaga.
ay para silang mag-ina. Kaya naman itong si Ruby Rodriguez, dahil sobrang close niya, ito yung kwento ha, ito yung mga kwento na nasagap lang natin, yung kwento-kwento pero wala pa namang confirmation. Sinabi na itong si Ruby Rodriguez di umano ang naging daan kung bakit po uh, nagkaroon po ng relasyon itong si Pauleen Luna. Si Pauleen Luna po na dati pong naging contestant dito po sa Little Miss Philippines. May mga photos pa nga po na lumalabas na karga-karga pa siya ni Bossing. Tapos siya rin pala yung mapapangasawa at pakakasalan ni Bossing. And the story goes on and on. So yun po yung storya niyan. At sa pagkakataon na yon is uh, wala naman pong nabanggit na any reason. Parang ang sinasabi lang po sa mga chika or chismis na si Miss uh, Pauleen Luna nga ang naging dahilan ng hiwalayan ni Bossing at saka nitong si ano si Miss Pia Guanio, kaya sila naghiwalay kasi napakaganda ng relationship nila eh nung uh, mga panahon na yon na talagang very showy si Bossing dito kay Pia. Araw-araw silang uh, nakikita, may banters pa silang dalawa sa Eat Bulaga. And then bigla na bigla na lang ang mga Dabarkads, ang mga Eatbulaga uh, fan fan na biglang naging uh, girlfriend ni Bossing si Miss Pia Guanio. So, at ngayon, uh, dahil po dito sa mga report at sa mga statement na inilabas nitong si Mister Uh, Anjo Yllana, no, na grabe po yung kanyang mga revelation patungkol dito, eh talagang uh, pinag-uusapan po yung kanyang inilabas na statement. Panoorin natin to.
Sa magandang gabi po at uh, ako po'y nananawagan kay Missus Magno,
Si Missus Magno po, yun yung nanay nung napangasawa ni Pia.
mother-in-law ni Pia Guanio. Hindi ko maalala yung pangalan ng asawa ni Pia. Pero pakirati, pakiparating nga ito kay Missus Magno. Um, pakisabi na lang sa kanya kung uh, meron siyang gustong malaman na isang bagay na napaka-importante, ay uh, hingin na lang niya yung aking telepono. Hmm, marami naman may alam ng phone ko eh. Kay Pia, alam ni Pia. Yan, sa mga kaibigan ni Pia, uh, kung gusto lang naman na uh, Missus Magno na meron kayong malaman na isang bagay na hindi maganda,
Hindi maganda.
na kasuka-suka, karumal-dumal, Eh, <clears throat> text nyo na lang ako, magpakilala kayo at akong tatawag sa inyo. Yan ay kung gusto niyo lang malaman, Missus Magno, ha? Ah, kung ah, meron kayong ah, talagang gusto niyo malaman na isang ah, ah, isang maitim na bahagi ng kasaysayan. Maraming salamat, Missus Magno, and uh, I hope you're in uh, good health because uh, hindi ko pa kayo nakikilala. Pero siguro may edad na kayo. Kaya inuulit ko po, Missus Magno, ang uh, mother-in-law ni Pia Guanio. Ah, hingin niyo po yung number ko, text niyo ako, tatawagan ko kayo. At uh, siguro yung mag-coffee tayo somewhere. At uh, kung gusto niyo lang naman. Pero kung wala kayong pakialam sa mga bagay-bagay, eh, okay lang naman. Sige po, maraming salamat po, Missus Magno.
So, yan po yung ilan sa mga very mysterious statement ni Mister Anjo Yllana. Nagbigay ng panibagong kaganapan na patuloy na usapan sa industriya ng showbiz si Anjo Yllana matapos siyang magpahayag ng mensahe para kay Missus Magno, ang ina ng dating host na si Pia Guanio. Sa kanyang panawagan, ipinaabot niya ang nais niyang iparating kaugnay sa isang bagay na inilalarawan niyang may malaking timbang sa kasalukuyang sitwasyon. Sa kabuuan ng kanyang pahayag, hinikayat niyang direktang makipag-ugnayan sa kanyang ina ni Pia kung nais nitong malaman ang tinutukoy niyang impormasyon. Sa pagbabahagi ni Anjo, malinaw niyang idiniin na bukas ang kanyang linya at madali niyang makokontak ang sino mang may kaugnayan kay Pia. Ibinahagi niya ang maraming umano'y may mga nalamang kanyang numero, kabilang na ang mismong dating katrabaho at mala- mga malalapit dito. Sa ganitong paraan, nais niya umanong maging tuwiran ang anumang pag-uusap upang maiwasang hindi pagkakaunawaan. Kasama sa kanyang mensahe ang pagbanggit ng isang mahalagang bagay na gusto niyang iparating na bigyang diin ang niyang magpakabuti or makakabuti kung idadaan sa mahinahong pag-uusap. So, according to Mister Anjo Yllana, ay parang meron po siyang sikretong ibubunyag tungkol kay Miss Pia Guanio. Inilarawan niya ito bilang isang uh, parang karimari-mari, parang ganun eh. Parang madilim na sikreto, no? Ganun po niya inilarawan yung nais niyang sabihin dito po sa mother-in-law ni Miss Pia Guanio. So, sa gitna ng mga naging palitan ng pahayag nitong mga nakaraang araw, muling sumiklab ang interes ng publiko lalo na't may kilalang personalidad na nadadamay sa talakayan. Ang panibagong mensahe ni Anjo ay nagdulot ng sari-saring interpretasyon mula sa netizen na marami ang nagsabing tila mas lumawak ang usaping kinasasangkutan ng aktor. Hindi man niya tahasang binanggit ang konteksto ng naturang mahalagang bagay, muling naging sentro ng atensyon ang pinagmulan ng hindi pagkakasundo sa pagitan ng ilang dating magkakatrabaho. Kaya naman, asahan po natin at antayin po natin ang kanyang mga sikreto or mahalagang bagay na ito. That's it for today. For more videos and updates, please don't